Ika-12 Kabanata. Ang mga ito nga ang mga saserdote at ang mga Levita na nagsisampa na kasama ni Zorobabel na anak ni Sealtiel at ni Jesua, si Seraias, si Jeremias, si Ezra, si Amarias, si Maluk, si Hartus, si Secanayas, si Rehum, si Meremoth, si Ido, si Gineto, si Abias, si Miamin, si Maadias, si Bilga, si Semayas, at si Joiarib, si Hedayas, si Salum, si Amok, si Hilkias, si Hedayas. Ang mga ito'y ang mga pinuno sa mga saserdote at sa kanilang mga kapatid sa mga kaarawan ni Jesua. Bukod dito'y ang mga Levita, si Jesua, si Binui, si Kadmiel, si Serebias, si Huda, at si Matanias, na namamahala sa pagpapasalamat, siya at ang kanyang mga kapatid. Si Bakbukias naman at si Uni na kanilang mga kapatid ay nagkakaharapan sa kanikanyang pulutong. At naging anak ni Jesua si Joaquim, at naging anak ni Joaquim si Eliasib, at naging anak ni Eliasib si Joiada, at naging anak ni Joiada si Jonatan, at naging anak ni Jonatan si Hadua. At sa mga kaarawan ni Joaquim ay mga saserdote na mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang, kay Seraias, si Meraias, kay Jeremias, si Hananias, kay Ezra, si Mesulam, kay Amarias, si Johanan, kay Melika, si Jonatan, kay Sebanias, si Joseph, kay Harim, si Adna, kay Meraioth, si Helkai, kay Ido, si Zacarias, kay Gineton, si Mesulam, kay Abias, si Zikri, kay Miniamin, kay Moadias, si Piltai, kay Bilga, si Samua, kay Semayas, si Jonatan, at kay Joiarib si Matenai, kay Hedayas si Uzi, kay Salai si Kalai, kay Amok si Eber, kay Hilkias si Hasabias, kay Hedayas si Nathanael. Ang mga Levita sa mga kaarawan ni Eliasib, ni Joiada at ni Johanan, at ni Hadua ay nangasulat sa mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang. Gayon din ang mga saserdote sa paghahari ni Dario na taga-Persya. Ang mga anak ni Levi na mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang ay nangasulat sa aklat ng mga alaala hanggang sa mga kaarawan ni Johanan na anak ni Eliasib. At ang mga pinuno ng mga Levita, si Hasabias, si Serabias, si Jesua na anak ni Kadmiel, na may mga kapatid na nangasa tapat nila upang magsipuri at nangagpasalamat ayon sa utos ni David na lalaki ng Diyos, sa pulutong at pulutong.
Si Matanias at si Bukbukias, si Obadias, si Mesulam, si Talmon, si Akub, ay mga tagatanod pinto na nangagbabantay sa mga kamalig ng mga pintuang bayan. Ang mga ito'y sa mga kaarawan ni Joakim na anak ni Jesua, na anak ni Josadak, at sa mga kaarawan ni Nehemias na tagapamahala, at ng saserdoteng Ezra na kalihim. At sa pagtatalaga ng kuta ng Jerusalem ay kanilang hinanap ang mga Levita mula sa lahat nilang dako upang dalhin nila sila sa Jerusalem, na ipagdiwang ang pagtatalaga na may kasayahan, na may mga pagpapasalamat, at may mga awitin din na may simbalo, mga salteryo, at may mga alpa. At ang mga anak ng mga mang-aawit ay nagpipisan mula sa kapatagan ng palibot ng Jerusalem, at mula sa mga nayon ng mga Netopatita. Mula rin naman sa Bet Gilgal, at mula sa mga parang ng Geba, at ng mga Azmaveth, sapagkat nangagtayo sa ganang kanila ang mga mang-aawit ng mga nayon sa palibot ng Jerusalem. At ang mga saserdote at ang mga Levita ay nangagpakalinis, at kanilang nilinis ang bayan, at ang mga pintuang bayan at ang kuta. Nang magkagayoy isinampa ko ang mga prinsipe sa Juda sa ibabaw ng kuta, at akin silang pinagdalawang malaking pulutong na nangagpasalamat at nagsiyaong sunod-sunod, na ang isa'y lumalakad sa kanan sa ibabaw ng kuta sa dako ng pintuang bayan ng tapunan ng dumi. At sumusunod sa kanila si Osayas at ang kalahati sa mga prinsipe sa Juda, at si Azarias, si Ezra, at si Mesulam, si Juda at si Benjamin, at si Semayas at si Jeremias, at ang iba sa mga anak ng mga saserdote na may mga pakakak, si Zacarias na anak ni Jonatan, na anak ni Semayas, na anak ni Matanias, na anak ni Micaya, na anak ni Zakur, na anak ni Asaph, at ang kanyang mga kapatid na si Semayas at si Azarel, si Milalai, si Gilalai, si Maai, si Natanael, at si Juda, si Hanani na may mga panugtog ng tugtugin ni David na lalaki ng Diyos, at si Ezra na kalihim ay nasa unahan nila. At sa tabi ng pintuang bayan ng bukal ay nagtuwid sila sa harapan nila, na sila'y nagsisampa sa mga baitang ng bahay ni David, hanggang sa pintuang bayan ng tubig sa dakong silanganan. At ang isang pulutong nila na nagpapasalamat ay yumaong sinalubong sila, at ako'y sa hulihan nila. Nakasama ko ang kalahati ng bayan sa ibabaw ng kuta, sa itaas ng muog ng mga hurno, hanggang sa maluwang na kuta.
At sa ibabaw ng pintuang bayan ng Efraim, at sa matandang pintuang bayan, at sa pintuang bayan ng mga isda, at sa muog ng Hananel, at sa muog ng Mea, hanggang sa pintuang bayan ng mga tupa. At sila'y nagsitayong nangakatigil sa pintuang bayan ng bantay. Sa gayoy nagsitayo ang dalawang pulutong nila na nangagpasalamat sa bahay ng Diyos, at ako at ang kalahati sa mga pinuno na kasama ko. At ang mga saserdote, si Eliakim, si Maaseyas, si Miniamin, si Micaias, si Elioenai, si Zacarias, at si Hananias na may mga pakakak, at si Maaseyas, at si Semeias, at si Eleazar, at si Uzi, at si Johanan, at si Malkias, at si Elam, at si Ezer. At ang mga mang-aawit ay nagsiawit ng malakas na kasama si Hesrahias na tagapamahala sa kanila. At sila'y nangaghandog ng malalaking hain ng araw na yaon, at nangagalak, sapagkat sila'y pinagkatuwa ng Diyos ng di kawasa. At ang mga babae naman at ang mga bata ay nangagalak, na anupat ang kagalakan ng Jerusalem ay narinig hanggang sa malayo. At nang araw na yaon ay nahalal ang ilan sa mga lalaki sa mga silid na ukol sa mga kayamanan, sa mga handog na itataas, sa mga unang bunga, at sa mga ikasampung bahagi, upang pisanin sa mga yaon ayon sa mga bukid ng mga bayan, na mga bahaging takda ng kautusan sa mga saserdote at mga Levita, sapagkat kinagagalakan ng Huda ang mga saserdote at mga Levita na nagsitayo. At sila'y nangag-ingat ng tungkulin sa kanilang Diyos at ng tungkulin sa paglilinis, at gayong ginawa ng mga mang-aawit at mga tagatanod pinto ayon sa utos ni David at ni Salomon sa kanyang anak. Sapagkat sa mga kaarawan ni David at ni Asaph, nang una ay may pinuno sa mga mang-aawit at mga awit na pagpuri at pasasalamat sa Diyos. At ang buong Israel sa mga kaarawan ni Zorobabel at sa mga kaarawan ni Nehemias ay nangagbigay ng mga bahagi ng mga mang-aawit at mga tagatanod pinto ayon sa kailangan sa bawat araw, at kanilang itinalaga sa mga Levita at itinalaga ng mga Levita sa mga anak ni Aaron.